Ang kwento natin ngayong araw ay tungkol sa isang pamilyang nangarap maranasan ang American Dream. Ngunit nauwi ito sa isang malagim na krimen na umukit sa utak ng mga nakakita sa sinapit ng mga biktima. Bago po ito ay huwag kalimutang mag-like at i-click ang subscribe button at notification bell upang maalerto sa mga pinakabagong video namin. Ang mag-asawang sina Pedro Panhon at Sonia Loja ay mga taga-Ecuador na pumunta sa Amerika upang maranasan ang sinasabing American Dream. Tumira sila sa Danbury, Connecticut at doon ay sinikap nilang mamuhay ng maayos at bumuo ng isang matatag na pamilya. Sila ay may tatlong anak. Ang panganay na si Junior na 12 years old, ang sumunod ay si Jocelyn na 10 years old at ang bunso na si Jonel na 5 years old na. Sina Junior at Jocelyn ay nag-aaral sa Danbury Public Schools. Si Junior ay nahilig sa tennis at volleyball. Si Jocelyn naman ay inilarawan na isang matalino at bibong bata. Ang mga anak nina Pedro at Sonia ay kilalang mabait at palakaibigan at laging naglalaro sa kanilang munting playground na makikita sa likod bahay. Si Pedro ay isang karpintero, ngunit hindi naging sapat ang kinikita niya para maging maayos ang pamumuhay ng kanyang pamilya. Lagi silang nababaon sa utang at hindi mabili ang mga pangangailangan ng mga bata. Kaya't sinubukang magpatakbo ng isang daycare ni Sonia sa kanilang maliit na bahay para makatulong na rin sa mga gastusin ng pamilya. Makalipas ang ilang buwan, lumago ang kanyang negosyo at dumami ang mga magulang na nagtitiwala at nagiiwan ng kanilang anak sa kanya. Kaya't kumuha sila ng mas malaking bahay na may malaking hardin sa likod upang makapagpatayo din ng isang munting playground. Hindi lang ito nakatulong kay Sonia dahil nakatulong din siya sa mga pamilya ng komunidad na nangangailangan ng taong magbabantay sa kanilang anak habang pumapasok sa trabaho. Nagustuhan ni Sonia ang negosyong ito dahil kumikita siya kahit nasa bahay lang at nababantayan pa ang mga anak niya. Naging maganda ang takbo ng kanilang pamumuhay ng ilang taon dahil nabibili na nila ang kanilang mga kailangan sa pang-araw-araw at nakakapag-ipon pa sila. Dahil sa daycare na ito ay nakakuha sila ng mas maayos at malaking bahay. Hindi na kinakapos sa budget at nabibili na ang mga gusto ng mga bata kahit papaano. Naging maunlad at masaya ang pamilyang Panhon, ngunit hindi talaga maiiwasan na may maiinggit at gagawa ng paraan upang masira ang tila perpektong buhay.
Napag-alaman na may nagsumbong sa kinauukulan na ang kanyang daycare ay walang lisensya at hindi nakarehistro. Hindi makakuha si Sonia ng mga kaukulang papeles at mga permit sapagkat iligal ang kanilang pamamalagi sa Amerika dahil pumasok sila sa loob ng bansa sa iligal na paraan. Dalawang beses na pinuntahan ng mga tauhan ng gobyerno ang kanyang bahay para nga siya ay pagsabihan at warningan na bawal ang kanyang pagpapatakbo ng daycare at kailangan niya magbayad ng multa kung hindi niya ititigil ito. Kahit na nagdahilan si Sonia na mga kamag-anak naman niya ito ay hindi siya pinaniniwalaan ng mga opisyal at pinadalhan na siya ng sulat na nagsasaad na ito ay huling babala na at mananagot na sila sa batas. Walang magawa si Sonia. Naging balisa siya at nakaramdam ng matinding stress dahil malaking kawalan nito sa kanilang kita. Hindi malaman ni Sonia kung paano sila makakaraos. Kakarampot lang ang kinikita ni Pedro at hindi pa nila tapos bayaran ang kanilang bahay. Nag-aaral pa rin ang kanyang mga anak. Paano kung mawalan sila ng bahay? Ano na ang mangyayari sa kanila? Naisip ni Sonia na kung silang dalawa lang naman ni Pedro ay okay lang dahil kaya nilang magtiis at matulog kahit saan. Ngunit ngayon ay iba na. May tatlo silang anak na kailangan alalahanin. Ito ang nagpapahirap ng husto sa isip ni Sonia. Hindi na siya makakain at hindi na makatulog. Abala lagi ang kanyang isip sa kung ano ang kanilang kahihinatnan. Natatakot siya para sa kanyang mga anak. Hindi niya maatim na basta na lang sila uuwi sa Ecuador ng bigo at walang nangyayari sa buhay nila. Nabanggit niya ang kanyang problema sa kanyang kapatid, kaya lang wala din naman itong magawa. Sinabihan siya nito na magpakonsulta sa doktor dahil grabe ang stress na dinadanas niya. Pero wala naman silang health insurance. Kaya kahit gusto man niya magpakonsulta sa doktor dahil sa kanyang pagkabalisa, ay hindi niya ito magawa. Noong July 27, 2022, hindi mapalagay si Pedro dahil hindi pa niya nakakausap ang kanyang asawa. Si Pedro ay kasalukuyang nasa trabaho at sanay siya na tinatawagan ni Sonia tuwing break time. Ngunit kakaiba ang araw na iyon dahil alas 6 na ng hapon ay wala pa rin siyang balita kay Sonia. Kahit na sinubukan niyang kontakin ng telepono ni Sonia ay hindi ito sumasagot. Kaya't napagpasyahan niyang tumawag sa pulis para papuntahan ang kanilang bahay at magsagawa ng welfare check sa kanyang pamilya. Ngunit bago pa dumating ang mga pulis sa bahay ay dali-dali ding nagpaalam si Pedro sa kanyang trabaho na uuwi ng mas maaga dahil sa pag-aalala niya sa kanyang pamilya. Hindi na niya maantay pa ang report ng mga pulis kaya't nauna siyang dumating sa kanyang bahay. Ngunit pagdating doon nagtaka siya bakit wala man lang sumalubong sa kanya. Dahil araw-araw tuwing umuuwi siya galing sa trabaho, nag-uunahan ang mga bata sa pagtakbo para sumalubong sa kanya.
Pero bakit ngayon tahimik ang bahay? Nasaan ang mga anak niya? Bakit nakakandado ang pinto? Hindi naman nagla-lock ng pinto si Sonia. Kinuha ni Pedro ang susi at binuksan ang bahay. Habang naglalakad siya patungo sa kusina, nakita niya ang isang sulat sa lamesa. Binuksan niya ito at binasa. Nakasulat dito ang mga salitang, "Patawarin mo ako, Pedro, pero isinama ko ang aking mga anak." Napahinto siya sa pagbabasa at agad na pinuntahan ang unang kwarto. Sa kanyang pagpasok, nakita niya ang kanyang panganay na si Junior na nakabulagta sa sahig. Gayon din ang kanyang anak na babae na si Jocelyn na nasa kama naman. Parehong may mga kable ng kuryente sa leeg ang dalawang bata at wala ng buhay. Napatakbo si Pedro sa sumunod na kwarto at doon naman niya natagpuan ang kanyang bunso. Ganon din ang sinapit nito at wala na ring buhay. Nagmamadali siyang lumabas ng bahay habang hawak ang telepono at humingi ng tulong sa 911. Pero dahil hindi pa ganun kahusay mag-Ingles si Pedro ay hindi siya maintindihan ng dispatcher. Kaya minabuti nitong pumunta sa kapitbahay at ito ang pinakausap sa 911. Sa mga oras na ito biglang nanghina si Pedro at tila natunaw ang kanyang mga tuhod. Dito na siya tuluyang bumigay. Hinimatay si Pedro sa sobrang pighati. Hindi niya kinayang makita ang sinapit ng mga anak. Nang dumating ang mga pulis at nakita ang mga bata, maging sila ay nanlambot. Agad nilang hinanap ang nanay ng mga bata pero wala si Sonia sa bahay. Nilibot nila ang buong bakuran at doon natagpuan nila ang isang tool shed kung saan iniimbak ang mga kagamitan sa garden na malapit sa palaruan ng mga bata. Nakita si Sonia na nakabitin sa loob at wala ng buhay. Ayon sa kwento ni Pedro sa mga pulis, wala siyang napapansing kakaiba sa mga ikinikilos ng asawa. Alam niyang pinoproblema nito ang kanyang daycare, pero hindi kailanman niya naisip na magagawa ito ng kanyang asawa. Nang kinakausap ng mga pulis si Pedro, umiiyak na ikinikwento nito kung paanong ang kanyang mga anak ay sinasalubong siya pagkagaling sa trabaho. Pero nang araw na iyon ay walang anak na sumalubong sa kanya at pati ang pinto na laging bukas ay nakakandado na. Mga bagay na hindi normal na ginagawa ni Sonia. Ramdam niya agad sa kanyang puso na may masamang nangyari at para siyang pinagsakan ng langit at lupa nang mapagtanto na totoo ang kanyang kutob.
Solo que decía que lo siente, nombrándome a mí que lo siente, que se lleva a mis niños. Y que algo le decía en la cabeza que Que le mate a los niños y ella también después iba a matarse.
Ayon sa otopsiya, sinakal ni Sonia ang kanilang mga anak pati ang sarili gamit ang kable ng kuryente. Bago pa man maganap ang insidente ay nakausap ni Sonia ang kanyang kapatid. Inilabas niya ang lahat ng problema at nararamdaman nito sa sitwasyon ng kanyang pamilya ngayong wala na ang daycare. Problemado ito at umiiyak sa telepono. Sinabi ni Sonia na kailangan niya magtrabaho pero hindi niya magawa dahil walang maiiwang mag-alaga sa kanyang bunsong anak. Okay na sana ang kanyang daycare na negosyo dahil pirmi lang siya sa bahay. Pero dahil wala naman siyang permit, hindi na niya ito magagawa. Napakarami pa naman ang kanilang bayarin. Hindi na niya alam ang kanyang gagawin sa sobrang stress. Sa pagsisiyasat ng pulisya, nalaman nila na noong araw na mangyari ang krimen, tinawagan lahat ni Sonia ang mga magulang ng mga bata na inaalagaan niya at sinabing ipapatigil na niya ang daycare. Pero may isang magulang na hindi natanggap ang mensahe ni Sonia ng araw na iyon at inihatid pa rin ang kanyang anak. Nagkausap sila ni Sonia at ito na rin ang nagsabi sa kanya na hindi na maaalagaan ang kanyang anak at isasara na rin ang daycare. Nalungkot sila pareho at nagpaalam na sa isa't isa.
The last time she took care of my son was in June, because she called that day saying that somebody told on her at the state that she was taking care of children, that she needed a license or to be certified, something like that, and that she can't take care of the children anymore.
Isang lalaking kapitbahay ni na Pedro ang nakapanayam ng mga pulis at nakita ang crime scene. Sinabi nito na hanggang ngayon ay hindi siya makapaniwala sa nangyari. Lambot na lambot siya sa sinapit ng mga bata. Nakikita pa niya ang mukha ng bunsong anak nila Pedro. Hindi ito mawaglit sa kanyang isip at hindi rin siya makakain. Sobra siyang naapektuhan sa nasaksihan. Sinabi nito na wala naman siyang napapansing kakaiba sa mag-anak. Madalas niya itong nakikita sa kanilang bakuran at laging naglalaro doon ang mga bata. Pati na ang mga inaalagaang bata ni Sonia. Doon kasi sila namamalagi sa bakuran, naglalaro habang nakabantay si Sonia. Hindi niya ito narinig kahit minsan na nagalit sa mga bata o sigawan ang mga ito. Mahilig silang mag-picnic at mag-party sa likuran ng kanilang bahay. Palabati ang mag-asawang Sonia at Pedro, pero mahiyain at hindi masyadong makwento. Nalungkot ang komunidad ng Danbury dahil sa nangyari. Nagsagawa sila ng isang vigil para sa pamilya Panhon at ang mayor ay nagsabing magbibigay ng libreng counseling para sa mga labis na naapektuhan sa krimen. Narito ang ilan sa mga panayam ng mga kapitbahay nila Pedro at Sonia.
I just don't know what happened. Why did she need help?
Normal, los hijos felices.
Mila says the family was happy and she wishes she would have been even closer to the victims and maybe she could
Pudo haber pasado y no pudimos darnos cuenta. A veces quisiéramos estar más cerca.
When I get off work, they playing in the yard, laughing, riding their bikes.
have helped.
Nothing out of the ordinary, believe me. You would never think nothing like that would happen.
Mental health is, it's a serious thing, and unfortunately, it came to this. So, my kids are my world. I can't imagine. And I just feel so bad for the dad.
Natapos na naman ang isang totoong kwento at sana po ay may natutunan sa pangyayaring ito. Huwag po nating pabayaan ang sarili at huwag mawala ng pag-asa dahil sa bawat pagsubok na dadanasin ay isang maliwanag na kinabukasan ang maghihintay sa atin. Ang mga problema ay ituring nating instrumento para tayo'y matuto at maging matatag na harapin ang buhay. At kung nakakaranas ng depression at stress ay huwag mag-atubiling humingi ng tulong at makipag-usap sa mga taong makakapagbigay payo sa inyong nararamdaman. Kamusta po sa inyo, Miss Saga Marites, Miss Imelda Pascua from Kuwait, Miss Shawie also from Kuwait, Miss Roslyn Aldos from Isabela, Miss Marisa Rindeza, Miss Marites Cabanas, Miss Medel Peterson, Miss Nympha Rayum, Miss Leonie Fortu, Miss Grace Bravo from Hong Kong, Miss Eva Cañada, Miss Sofia Abayon, Miss Jenny Vilparo from Muscat, Oman, and Lastoman Family. God bless po sa inyong lahat at salamat sa walang sawang panonood at pagsuporta sa aking munting channel. At sa mga hindi pa nakasubscribe, pindutin ang like at subscribe button para matunghayan nyo ang mga darating pang videos sa channel na ito.